Na-experience mo na ba yung tipong may ginagawa ka, tapos bigla mong mararamdaman na parang nangyari na ito dati? Yan ang tinatawag na déjà vu, isang misteryo ng utak na kahit ang siyensya, hirap ipaliwanag.
Imagine this. Nakaupo ka sa isang kafe, umiinom ng kape, tapos biglang may pumasok na tao. At sa isang iglap, parang sigurado ka na, nangyari na ito noon. Pero imposibleng nangyari nga, walang ebidensya, wala kang maalala na eksaktong ganoon. Pero ramdam mo sa loob mo, I've been here before. Déjà vu. Galing ito sa French na ibig sabihin ay already seen. At halos animnapu hanggang pitumumpung porsyento ng tao, at least once in their life, nararanasan ito. Pero ano nga ba ito? Ano ang paliwanag ng siyensya? Theory isa, brain glitch. Sabi ng mga neuroscientists, nangyayari ang déjà vu kapag nagkaroon ng misfiring sa utak. Parang naglo-load ng memory ang utak mo, pero na-double, kaya akala mo may old memory na bumalik. Theory dalawa, memory mix-up. Psychologists believe na minsan, may hawig ang kasalukuyang sitwasyon sa isang memorya mo na halos nakalimutan mo na. Kaya kahit bago ang experience, parang familiar siya. Theory tatlo, time slip. May mga researchers na nagsasabing baka may delay sa proseso ng utak. Parang nagpa-play ulit ang parehong eksena sa utak mo after milliseconds, kaya pakiramdam mo, ulit na siya.
Pero kahit anong teorya, hindi pa rin isandaang porsyento malinaw ang paliwanag sa déjà vu. Kung simpleng brain glitch lang ito, bakit minsan sobrang vivid ng pakiramdam? At bakit may iba na nagsasabing nakakonekta ito sa mga past life o parallel universe? Ang iba, naniniwala na baka ito ay sign na nasa tamang landas ka, parang spiritual checkpoint ng buhay. Science versus mystery, alin ang mas kapanipaniwala para sa'yo?
Déjà vu, simpleng brain glitch lang ba, o patunay na may mas malalim pa tayong hindi nauunawaan? Ikaw, ilang beses mo na ba itong na-experience? At ano sa tingin mo ang totoong paliwanag? Comment your thoughts below and don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang mysteries that will blow your mind.